<laughs> Grabe yun, girls. Padaanin niyo nga kami.
Padaanin nyo nga kami.
Rebels, wag nga kayong masungit. Hindi niyo ba nakikita umiiyak si Julie? May problema siya. <laughs> Girls, sandali lang, sandali. Julie, anong nangyari? Julie, sabihin mo na sa kanila.
Hindi, hindi ko sasabihin sa kanila.
Sige. Yun lang ang paraan para magbago sila. Kailangan sundin nila yung mga rules. Oo, tama!
Oo, strict rules.
Well, gusto namin yan.
Well, gusto namin yan.
Leila, sa'yo na tong apron tsaka cup. Ako naman dyan sa pera. Palit tayo. Yana, mas magaling ka mag-smile. Siguradong mas marami kang tip na makukuha. Hindi ako marunong mag-smile. So, anong gusto mong mangyari? Sa'yo tong cup tsaka apron. Dali.
Hindi ko maintindihan. Ba't puro babae yun nandito sa cafe? Tayo na lang ba yung lalaki dito sa school? Hello boys! Nasaan kayo? Mukhang umalis na lahat ng lalaki dito sa school ah. <laughs>
Basketball players, masyado kayong paimportante. Di ba sinabi ko na na girls lang yung mag-stay dito sa cafe? Bakit naman girls lang yung pwede mag-stay dito sa cafe?
Okay.
Baka naman ililibre tayo ng mga rebels.
Hoy Diana, pupunta ako kung saan ko gusto pumunta. Oo nga, tsaka ba't kami aalis? School cafe to. Pero girls, hindi nyo naman kami naiistorbo eh. Pwede kayo magstay. <laughs>
Nakakatawa. Smiley, Max, Timur, lumabas na kayo pwede. Bibilang ako ng tatlo. One.
Guys, tara na. Pare, bakit? Tignan mo yung mukha ni Diana. Oo nga guys, tara na. Aalis na kami.
Hoy, Smiley, no littering. Pulutin mo nga yan. Wala talagang pagkakaiba yung Smiley na yan. Pare-pareho sila.
Mga mayayabang, akala mo kung sino. High blood si Diana. Bakit kaya mga girls lang yung gusto niya dito sa cafe? Sigurado sasabihin niya na wag nating landiin yung Marcos niya. Girls, feeling ko hindi. Pakinggan natin siya. Girls, hindi niyo ba napapansin? Sumusobra na yung mga boys na yan dito sa school. Ang sama ng ugali. Mga baliw sila. Lagi silang nagkakalat dito sa cafe. Sino maglilinis kami? Leila, isang baso pa lang yung niligpit mo, nagwawala ka na dyan. Alam mo ba ilang baso na yung nilinis ko dito? Yana, baka nakakalimutan mo. Ako yung cashier. Oo, girls, tama. Sumusobra na yung mga boys.
Hindi na ako nirerespeto ng Bravasti na yan.
Alam niyo ba, yung Dima na yan, masyado siyang kuripot. Tinitipid niya ako. Karina?
Green, ano yun?
Karina, sabihin mo na.
Oo, tapos yung Kev na yan, dinilit lahat ng photos ko sa phone niya.
Oh. So girls, agree kayo lahat sa sinasabi ko? Kung ganon, magkakaroon tayo ng bagong rules dito sa school. Strict rules. Strict rules para sa mga boys. Hello everyone. Oh, puro girls, hinihintay niyo ba ako? Hindi yata nila kaya nang wala ako dito sa cafe. Ano, ano yun, Diana? Ang sabi ko, rules for the boys. Oo, strict rules. Girls, anong ginagawa niyo dito? Nagtatanong ka pa? Eh di ba wala kayo ni Ice dito ng two days?
Ginutom niyo lahat ng estudyante dito sa school.
Sabi ni Teacher Mike, kami lang daw yung makaka-handle ng work dito sa cafe. Okay, nandito na ako. Pwede na kayong umalis.
New rules para sa mga boys.
Bakit? Ano bang nangyari?
Baka iniwan na sila ng mga boyfriends nila kaya galit sila.
Pwede bang paki-explain nyo ng mabuti? Of course! Girls, hindi nyo ba napapansin na pumapangit na yung ugali ng mga boys natin dito sa school? Kung ano-ano nang ginagawa nila, nagkakalat kahit saan.
Dinudumihan yung toilet natin.
Nagdidikit ng bubble gum sa mga chairs. Oo!
Oo, mga salbahe.
Tapos ayaw nila kaming papasukin sa gym para mag-training.
Yung bago mong boyfriend na si Slava, alam mo kung anong ginawa niya? Naglagay ng palaka sa locker ko. Yung Patrick na yan, sinisilip kami habang nagte-training. Narinig mo yung ginawa ng boyfriend mo, Gigi?
Patrick!
Gigi, relax ka lang. Umupo ka muna, relax.
Kaya magkakaroon tayo ng strict rules para sa mga boys. Eto, hawak ko. At kung sino man ang hindi sumunod, makikick out dito, dito sa school.
Tama!
Umalis na kayo dito. Pwede ba wag mo akong hawakan?
Si Teacher Mike yung nagsabi na magwo-work kami dito sa cafe.
Siya yung kausapin mo, hindi kami. Rats, nandito na ako. Hindi ko kayo kailangan kaya umalis na kayo. Pagsisisihan mo.
Alam mo, Leila, ibigay na natin tong apron sa kanya. Tapos siya yung mag-smile-smile dyan para sa tip.
Okay, walang problema. Girls, kung meron mang hindi sumunod sa rules, sabihin niyo sa akin o kaya kay Teacher Mike. Okay? Kami nang bahala sa kanya. Sige, Diana, magbabantay kami.
Hindi na kami magwo-work dito sa cafe.
Okay, Rats, ipamigay niyo na tong rules.
Subukan lang ni Kev na hindi sumunod sa rules. Lagot siya.
Excited na akong gawin ni Dima lahat ng iuutos ko sa kanya. Hindi para dyan yung rules na ginawa namin. Okay, Rebels, let's go sa dressing room. Gusto ko tong mga rules na to.
Oo, Leila, kapag nakita to ng mga boys, sigurado masyashock sila. Ibigay niyo agad yan kay Bravasti.
Oo, basahin niyo yan sa harap ni Patrick para malaman niya yung rules. Girls, nandito na ako. Kukunin ko ulit yung order niyo. Fresh pineapple yung akin.
Gawin mo ng apat.
Patrick, bilisan mo. Sarado mo na yung locker. Pare, sandali na lang. Kinukulayan ko pa. Sandali na lang.
Pare, ano ba yung problema niyo ni Karina? Pare, biruin mo, tinawag niya akong kuripot. Ano naman ngayon? Basta pare, gusto ko na siyang iwan. Ano yun pare? Kapag iniwan mo si Karina, ibig bang sabihin nun, iiwan ko na rin si Green? Ewan ko pare, gawin mo yung gusto mo. Basta ako, nagsasawa na ako kay Karina. Bahala na. Pare, pag-isipan mo yan. Baka maunahan ka pa ni Karina, siya mang iwan sa'yo. Alam mo Dima, wala akong pakialam. Patrick, hindi mo naman kailangan kulayan lahat eh. Bayaan mo sila.
Oops! Sandali lang.
Ano yun, Rats? Anong problema nyo ha? Bro Basti, easy ka lang. Baka malaman nilang kinulayan natin yung locker. Huwag ka maingay.
Eto para sa inyo.
Ano naman to? Invitation? Rules for the boys in school. Ano ibig sabihin nito?
Basahin nyo. Tsaka i-memorize nyo na rin. At kapag hindi kayo sumunod sa mga rules, basahin nyo yung nasa baba.
Ang hindi sumunod sa rules, makikick out dito sa school. Pare, nabasa mo ba yun? Oo pare, magpapakabait na ako.
Footballers, sumunod kayo sa bagong rules. <laughs>
Pare, ano na naman to? Alam mo pare, wag natin pansinin to. Sigurado, gimmick ng mga rats to. Pare, basahin mo. Kapag hindi ka daw sumunod sa rules, makikick out ka sa school. Eh ano naman connection ng mga rats sa school rules? Huwag ka maniwala, Dima. Mga racket lang nila to. Pare, si Diana gumawa ng rules. Ah, ganon. Mukhang legit nga to, pare. Mukhang hindi na natin pwede sagot-sagutin yung mga girls, pare. Sandali lang, magkumpare pa tayo? Teacher Mike, ipaliwanag mo sa pamangkin mo na hindi kami pwedeng maging magkaibigan. Ayoko. Ang kaibigan ko dito, Teacher Mike, yung mga rebels. Romeo. Uncle, gusto ko lang naman siya maging kaibigan kasi mabait siya. Ah, mascot, sa tingin ko naman, magiging okay kayo magkaibigan. Teacher Mike, gusto lang niya ako maging kaibigan para makapanligaw siya kay Diana. Si Diana lang gusto niya. Mascot, huwag kang ganyan. Huwag kang nagsisinungaling sa uncle ko. O tama na yan. Gusto ko dito sa school magkaibigan ng lahat. O sige na, magkamay na kayo. Ayoko nang mauulit to ha. Uh. Aray!
Hello, Teacher Mike! Good morning! Mascot, eto sa'yo, Romeo.
Ano girls, may problema rin ba kayo ha?
Wala kami problema. Eto sa'yo.
Ano to? Rules para sa mga boys?
Romeo, basahin mo yan, tsaka sundin mo.
Ano naman to?
Rules. Tsaka merong nakasulat dyan. Huwag mong kinukulit yung mga girls kapag ayaw nila sa'yo.
Ano Romeo? Narinig mo yun? Para sa'yo yung rule na yun.
Okay, aalis na kami. Bye!
Good job! Kailangan talaga ng rules para sa mga boys dito. Uncle Mike, oh, basahin mo. Bawal agawan ng upuan ang mga girls sa cafe. Bawal ipatong ang paa sa tables. Bawal magyabang sa harap ng mga girls. Uncle Mike, ano tong mga to? Romeo, mga rules yan. Mukhang napuno na yung mga babae sa inyo. Kaya Romeo, kung ayaw mo makick out, sundin mo yung mga rules, okay? Ikaw ang sumunod sa rules.
Romeo, Seryosohin mo yan.
Gaya ng sabi mo, ako ang pinakamabait dito.
<sighs> Ang tagal kong hindi ginamit ng perfume na to. Girls, sa tingin niyo ba masyado tayong napa-O A sa mga boys? Hindi naman lahat salbahe, di ba? Hindi, Kitty. Deserve nila yon. Sa tingin mo ba lahat sila magfa-follow sa rules? Hindi, no? Well, kung sino yung hindi magfa-follow, alam niyo na yung mangyayari. Diana, sa tingin ko isolve na lang natin yung problema ni Julie tsaka Bravasti. Huwag natin idama yung buong school. Kitty, pabayaan mo sila. Kailangan nila yon, lalo na yung mga basketball players. Mary, pabayaan mo nga yung mga basketball players. Alam na nila yan, matagal na. Salbahe lang talaga sila. Girls, tama na nga yan. Basta, may bago na tayong rules. Kailangan sundin nila yon. Girls!
Hi girls, kumusta? Bawal magkalat sa school. <laughs> Never ako nagkalat dito sa school, girls.
Hi, boys! Kung ako sa inyo, hindi ako tatawa. May bago kaming rules para sa mga boys. Tama, Marcus. Sige, basahin mo.
Hindi naman kami nag-aaral dito, ah.
Kahit hindi kayo nag-aaral dito, kailangan sundin nyo yung rules ng school namin.
Bakit naman ganun? Diana, ano to? Bawal magkalat ng chismis tungkol sa mga girls. Hindi ko ginagawa yun. Sa cafe, para sa girls lang yung mga upuan. Sino gumawa nito?
Si Diana! So boys, naiintindihan nyo na yung rules namin.
Relax lang, babe. Tara, sa cafe muna tayo.
Thank you na lang, Marcus, pero may klase pa kami. Girls, see you later, boys!
Guys, ano to? Kailangan natin sundin yung mga to? Pare, hindi. Kalokohan yan. Tara guys, laro muna tayong football habang wala pa sila. Sa akin yung color blue. First rule, bawal asarin ang mga girls. <laughs> Kalokohan to pare, hindi ko susundin to. O yung second rule, bawal magkalat kung saan-saan. Sigurado para sa mga losers to. Oo nga. Bawal magdikit ng bubblegum sa ilalim ng table. Sigurado si Brobasti yan, pare. <laughs> Bawal magkalat ng chismis tungkol sa mga girls. Oh, Timur.
Oo, Timur.
Anong Timur? Hindi ko pa ginawa yan ha. Hindi ako chismoso. Ano ka ba? Nagbibiro lang kami. Bawal manligaw sa babae kung ayaw niya sa'yo. Sigurado si Diana lang gumawa nito. Hindi ako magkakamali. Si Diana to. Siyang siya. Pero guys, mga basketball players tayo. Kalokohan yan, no? Guys, mababait naman tayo. Kaya hindi natin kailangan tama na yan, guys. Tara, practice na tayo. Three seconds left for the win. Max!
Girls, sigurado nabasa na nila yung mga rules. Oo, behave sila sa lesson kanina. Nakita mo ang tahimik nila.
Oo, walang makulit.
Ryan, kailangan sundin mo din yung mga rules.
Ano ba girls? Behave naman ako. Hindi ko kailangan yan.
Ryan, walang behave dito. Kailangan lahat sumunod sa rules, no exception.
Girls, kung merong exempted, ako yun. Ako.
Ryan, mag-ingat ka. Baka ma-kick out ka dito.
Never mangyayari sa akin yan. Ay, well, siguro naman magbibehave na yung mga lalaking to. Slava, ipasa mo sa akin. Bilis. Sa kanan, sa kanan. O, yan na nga eh. Dali, balik mo, balik mo. Yari na kayo guys, talo na kayo.
<laughs> Oh, hello boys.
Oh, hello, boys.
So, wala ba kayong brinake na rules habang wala kami dito?
Girls, wala no.
Girls, wala no?
Huwag kayong mag-alala. Behave na behave kaming apat. Ewan ko dyan kay Mascot. Anong mascot? Kayong apat ang gulo-gulo nyo. Alam nyo may nagkaklase ang ingay-ingay nyo. Diana, kung totoo yung mga rules mo, dapat hindi sila pwede pumasok dito sa school.
Sandali lang, sandali lang, mascot. Boys?
Sinungaling yan si Mascot. Nagkakalat siya ng chismis tungkol sa inyo. Oo nga, oo.
Oo nga, oo.
Mascot?
Bakit girls, naniniwala kayo sa kanila? Makabaliw ba kayo?
Diana.
Hindi nakakatuwa itong mga rules mo. <laughs>
<laughs>
Huwag kayong tumawa dyan. Diana, ano tong mga rules na to?
Oo, Ryan, may bago tayong rules sa school. Para sa lahat ng boys.
Kung para sa lahat ng boys, bakit nandito yung apat na yan? Dapat bawal sila dito sa school. Ano ba problema nyo? Ba't tinatawanan nyo ako?
<laughs> Ryan, kung hindi mo titigilan yan, mas lalo kanilang pagtatawanan. Kahit nga kami natatawa.
<laughs> Rebels, naiinis na ako sa kanila.
Pinapaalala ko lang sa mga boyfriends namin, yung rules na to para sa lahat. Kasama kayo. Oo, hindi kayo exempted.
So, tara na sa cafe. Let's go.
Okay, tara.
<laughs> Girls, sandali. Hintayin nyo kami. Rebels, sandali lang. Sasama ako sa inyo. Anong gagawin ko, Diana?
Ryan, pag-aralan mo yung mga rules. <laughs>
Wow! Very good. Nagbago na yata yung mga boys natin dito sa school.
Girls, sobra na yata to.
Rebels, thank you very much. Girls, you're welcome.
Rebels, ay... Bro Basti, ba't nandun sila? Tayong dalawa nandito. Kasi tayong dalawa, hindi natin susundin yung mga rules na yan.
Pero Kilay, baka makick out tayo.
Huwag ka mag-alala, akong bahala. Bakit ba nangyayari to? Diana, behave naman ako.
Diana, bigyan na lang kaya natin ng exemption yung mga boyfriends natin. What do you think? Nat, para sa lahat yung rules natin. Walang exemption. Kailangan nilang matutunan irespeto yung mga girls.
Oo, lalo na yung Max na yan, bastos.
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Bye!
Gagawa rin kaming bagong rules para sa mga girls. Oo, naiintindihan nyo?
Oh, wow! Nakakatakot!